Morning, guys. Magandang araw po. Ito ng kaibigan niyo si Jake, no? Sa ngayon po, I have a morning breakfast dito po sa McDonald's, La Salle, dito po sa Bacolod, no? So, ito po ang food ko po. Nag-order po ako. Isang sausage McMuffin with egg, McCoffee, and then we have here, anong tawag dito? Hash brown. Okay, hash brown. So, pasensya na po, ano, hindi ako nakapag-upload ng long video. <laughs> Busy. So, updates, no, sa akin. Yesterday, I have a grace from the Lord. Maraming problema po sa sasakyan ko, <laughs> maraming sira. And then, last ditch, malaki din ang gastos ko. More than 5,000, I think, no? 5,000 pesos. And then, I pray, no? May nakilala po akong mekaniko na honest at saka sinisigurado niya na maayos ang kanyang ginagawa. Mura pa magsingil, hindi siya mahal, no? Si Sir Edgar. The funny thing, pumunta po ako sa isang service center dito sa Bacolod. Hindi ko na lang pag-mention ang kanilang pangalan ng service center. Baka magsikat pa sila. Pero baka sabihin nila siniraan ko. Ang nangyari kasi guys, ano, ang sasakyan ko luma na, may check engine. Scan agad without opening the hood of the car kasi nakikita yun sa dashboard, umiilaw ang check engine ng sasakyan ko. Ang sasakyan ko pala is Suzuki Wagon R. Ang kanilang shop, to give you a clue, kung sa Bacolod kayo, malapit sa Barangay Alijis, no? Sa entrance at sa likod, dalawang shop nila. Color blue ang kanilang logo. Pero nakakainis lang kasi medyo hirap ang sasakyan. Alam ko naman na spark plug, kaso hindi ako marunong magpalit ng spark plug. And then, I would like, no, to fix my car by a mechanic, certified mechanic. Hindi lang po ako kasi baka magkamali ako and then et cetera. Nang nahihirapan mag-incline ang car ko, wala silang tumulong, kasama ko pa si Sir Jason, no? So, pagkatapos ng scan, sabi daw sa computer is, ano, transmission. Okay.
Sabi niya daw hindi sila umaayos ng transmission. Hindi lang car ko luma na daw, walang bibilhan ng <laughs> parts. <clears throat> Lahat naman ng mga sasakyan is from abroad, hindi naman ito sa Pilipinas, no? Inisymbol lang, pero mga parts ito abroad at saka ang brand, mga Toyota, Suzuki. Suzuki yung sasakyan ko, Wagon R. Now, to make the story short, I'm very disappointed. Ang singil ng scanning is 1.5. May discount kasi <laughs> disappointed daw ako, 1.3. Sabi ng kanilang sales agent, "Sir, Bob, ano, bumalik ka ulit." Sabi ko, "I will never go back, no, sa inyong <laughs> car center." Medyo suplado pa ang kanilang ano, suplado pa ang kanilang auto mechanic, no? Okay lang yan. So, tinawagan ko ang asawa ko. Hiningi ako ng number ng kanyang mechanic na si Sir Edgar. 1.3 singil, 1.5, 1.3 na. Pumunta ako kay Sir Edgar. Ang sira lang pala is dalawang spark plug and then high tension wire. Luma na kasi. Labor and materials, ang singil lang sa akin ni Sir Edgar is only 1.5. Tinuturuan niya pa nga ako, mga ganito, papalitan. Pag test drive ko, Diyos ko Lord, ang bilis-bilis ng takbo ng sasakyan ko. Kaninang umaga, going here in McDonald's, La Salle, umabot pa ng 70 before. Ang hirap ng acceleration ng sasakyan ko. Around, <laughs> hindi nga makaabot ng 20 or 40. Hirap talaga. So, si Sir Edgar, old school, he used the fundamental sa pag-check, spark plug, isa-isa niya, no, kung may kuryente ba or wala. Doon sa kanila, immediately scanning lang. So what is the moral lesson of the story? Hindi ko naman sinasabi na huwag kayong pupunta sa mga gano'n na mga service center. Okay din. But you have to check kung what kind of mechanics they have. Okay? Parang trial and error din yon. And then, I believe, no, in some way, makahanap kayo ng auto mechanic or mekaniko na honest, hindi mahal magsingil, at saka maayos gumawa ng sasakyan nyo. So, shout out kay Sir Edgar ng EN Car Care sa Panocoy, dito po sa Barangay Panocoy, no, dito po sa Bacolod. Thank you po, Sir Edgar, sa tulong niyo sa akin. I really appreciate. Diyan na lang ako gagawa ng sasakyan ko. <laughs> So, yun lang po guys. Kung may mga nanloko sa inyo ng mga auto care, auto center, repair center, ano na lang po, aware na lang kayo at huwag niyo nang i-recommend sa mga kakilala nyo, baka ma-next victim pa, no? And then move forward, makahanap talaga kayo. So, yun lang po guys, no? Sana po may napulot po kayo na aral sa video na ito, no? Maraming salamat po guys sa inyong panonood. Don't forget to like and share, no? So, Praise God, no? Okay na. Hopefully wala na masyadong sira. <laughs> Yan talaga, basta lumang sasakyan, may mga issue. Kahit bago nga, eh, minsan may mga issue din. Thank you so much, no, sa inyong pag-subscribe sa channel ko. Kain tayo, guys. Ito po. Kain tayo. Love you all. Bye-bye. Kita-kita tayo sa susunod na video.